Hello guys, ito kunin ko tong aking jumbo na eggplant. Ito, napakalaki. 1 kilo na to. Ayan. Tapos kuha rin tayo dito ng white. So ito yung mga white natin. Ayan. Tapos ito ko guys, oh, yung yellow green. Yellow green nating talong. Tapos dito, kuha rin tayo rito. Ayan, oh, napakalalaki. Ayan. Tapos meron din tayo ditong bilog. Ah? So ito guys, oh, yung bilog. Ito yung bilog. Tapos ito guys, oh, napakalalaki. Ayan. Tapos meron din ditong itong mahaba. Kuha rin tayo.
Ayan. Guys, ito, kuha tayo ng kangkong. Mag-adobo tayo ng kangkong. Ayan, ang lalaki ng ating kangkong. Ayan guys, oh. Kailangan na natin kunin. Ayan ang ating kangkong. Tapos kuha rin ako dito ng saluyot. So ito guys, oh, kuha din ako ng saluyot. Ipakbet ko na lang. So ayan, ang dami kong gulay na nakuha ngayong araw. So ayan guys. Masarap tong i-adobo. Kuha na ako ng kangkong. So ito yung aking mga kangkong. Ayan. Ito yung mga na-harvest ko ngayong talong. So ito na yung jumbo kong talong. Ayan. Ang laki nito guys. Tapos ito yung green, ito yung mahaba.